Hello everyone, welcome to my journey, Life with Christ without Rice. Meron po tayong sasagutin na katanungan. Sabi dito, may lunas pa ba? May lunas po ba if liver cirrhosis? If liver cirrhosis na, salamat po sa makakasagot. Sa totoo lang, kapag pag-uusapan po natin ay liver cirrhosis, end stage na po kasi ito eh. Ang sa katunayan po niyan, eh, may scar na kasi yung liver po ninyo. Wala na po talaga siyang lunas. Pero base po sa pag-aaral na pwede nating panghawakan based po sa way of eating na meron po kami sa aming community, this is reversible pa. All kinds of sickness and diseases is reversible kung magkakaroon po talaga ng totally change of lifestyle talaga. Matinding disiplina kailangan nyo pong gawin kung gusto nyo pong makalaya pa sa ganyang klase ng sakit na pinagdadaanan po ninyo.